Awang yan.
Office of the Mayor, hello?
Hello, pwede makausap si Katarina?
Si Katarina po ito. Sino po ito?
Ah,
Hello? Nandyan pa po ba kayo? Hello? Hello, sino po ito?
hindi na importante. Huwag mo nang itanong yon. Concerned lang ako kaya ako tumawag sa'yo.
Concern? Bakit naman ho kayo concerned sa akin?
Iha, hindi mo lubusang kilala si Mayor Fernando Torres. Kaya mag-iingat ka sa kanya. Maganda ka. Bata ka pa. Kaya sigurado ako na may masama siyang tangka sa'yo.
Po? Ah, sino ho ba talaga to?
Naiintindihan mo ba ang sinasabi ko? Iligtas mo ang sarili mo. Dahil manyak ang lalaking yan. Mapapariwara ka lang sa kanya. Masisira lang ang buhay mo ng dahil sa lalaking yan. Kaya utang ng loob. Lumayo ka sa kanya.
Bakit ho? May masama ho ba kayong experience sa kanya? Magpakilala ho kayo sa akin. Sino ho ba talaga to? Hello? Hello?
Katarina, bakit? Sino yan?